8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Welcome to my channel, KapochieTV!
Wow.
Yun oh, yun oh, tatalon yun. Yun doon sa may, ewan kung kikita mo yung parang dahon na gumagalaw doon sa may malapit sa bako. Tatalon yan. Tatalon yan dyan.
Yan ang mga
Oh. Oh, yun na, talon na. <laughs> Dito tumatalon sila sa tubig eh. Ha? Tumatalon sa tubig. Sino? Yun yung mga bata. Oh, diretso, hala, oh, boom.
Puta.
Ang lalim kaya yan? Malalim. Oo.
Asus, Mariosep.
Sabi ko, tatalon eh. Ang lalim yan ay. Malalim yan. Sige. Sige. Si Tito Yeye nga tumawid hanggang leeg niya eh. Lampas minsan sa leeg niya eh. Baka umabot eh. Papa pa yun. Ay, mga bata ang saya.
Diyos ko. Nainom nila yung tubig na yun. Grabe. Nakakatakot. Hello mga kaputsi, dito kami sa tabing ilog. Ayan yung baha oh. Ang laki ng ilog. Tapos nahahulog yung kahoy, yung punong kahoy oh, tinan mo. Inanod na. Ang laki ng kinuhang lupa oh. Oh. Oh, tinan mo yung lalim ng ano oh. Halos mainan oh. Ayan oh. Wala nang madaanan dito. Kinain niya ng tubig. Ayan oh. Yan yung galing sa Busay Falls na tubig. Galing yan doon. Pati tubig namin nawala na. Yung tubo na putol. Wala kaming tubig ngayon. Wala kaming tubig kundi dito sa ilog lang. Oh.
Ayan, oh.
Punta kita sa baba.
Ang lawak ng ano, oh.
Punta kita sa baba. Dito tayo nadaan.
Nanod na yung masda. Ah, nandito na yung kaputol ng kahoy, oh. Ayan, oh. Hala. Dito na yung kaputol ng kahoy. Yung sa ibabaw. Ayan, tingnan mo. Sa sobrang laki ng ano, ng ilog. Ang lawak ng sakop. Ayan, dito na yung kahoy na malaki, oh. Meron mo yan. Ayan, oh. Oh. Yan. Ang laki. Kaputol nung nandun sa ibabaw. Oh my God. Ito yung natumba sa bako. Tinabunan yung bako. Ayan, oh. Yan din. Ang laki ng puno ng kahoy. Tinabunan yung bako. Yan. Ayan.
Nakagara na sa kuhanin. Pino na.
Ayan, oh. Biro mo yan, ah. Ang sobrang laking puno. Tinabunan yung bako.
Kasi dako na inihong ka na. Ah, dako na. Inihong ato mga mayong pang libot.
Marami na kayong huli?
Marami na oh, mga kalahating Wilkins na.
Patingin nga. Gabi? Wow, ang dami na nilang huli, oh. Ayan, ang dami nilang huli. Diyan lang yan sa baha. Oh, ayan, oh. Hello. Ang dami. May hipon ga? Opo. Ayan. Tingnan mo ang ilog namin, oh. Yung mga bata naglalaro sa ano, tubig.
Ikwan. Yarangan siguro na. Yun na yun.
Akyat na lang. Wala kang madaanan dyan. Akyat na tayo dito. Daanan madulas. Kawawa yung mga saging, oh. Yung mga saging. Kami aakyat sa riprap. Umabot na hanggang dito, oh. Ang baha. Hindi pa to?
Ay, ayan
Ang?
Ren? Ren.
Ayan guys. Tingnan niyo po yung tubig. Ayan. Pagkalaki-laki ng tubig. Kung noon walang tubig, ngayon pagkadami-daming tubig. Ayan, oh.
Lumiit na ang tubig. Kanina, apaw.
Dito nga, oh. Dinaanan na ito, oh. Tingnan mo, oh, lawak-lawak ng ano na to, oh. Puro to. Ay, Jesus Maria Jose. Dinaanan pati yung bako, oh. Tingnan mo.
Lubog na ang bato.
Mabigat man yan. Hey! Putik.
Nakakatakot. Wala na kaming tawiran dito. Dito na lang kami.
Ah, buti nga ining mga bakuhay. Hindi makaya-kaya.
Ayan. Sobra. Sobrang lawak ng ilog.
Mawan lang.
Kaya nga eh.
Oo, mawan lang.
Ito na may bako nila. Puro tambak. Buti hindi umabot dito yung tubig.
Hindi ka nasa dapat ka ng lupa nila.
Oh, baya na ina, maaabot gid. Maaabot gid na timpa ng bayay. Ano? <laughs> Ay, ilam kita. Gaino ko tana kami sa tawag tabi kay madaling araw, tana kamo gatitihog. Kaya tinawag si Neneng? Tinawag si Neneng kaya PE? O tana ka sa sabat.
Pagka-cellphone.
Oo, yan, nagtimpa na nga ni. Wala na, timpag na yung mga lupa, oh. Ang lapad ng kinuha na ng ano, oh. Wala na, timpag na. Wala na ang lupa, ubos na. Ayan, delikado, oh. Ikaw ang dahan-dahan, bra. Mama, ay, laki ng tubig. Ay. Ah, delikado gid ng sampalok, ma'am. Ano, delikado yung sampalok na yun, oh, tumimpa. Wala nang kalaman-laman ang ilalim, oh. Oh.
Ang kamote minsan, dito sa baba. Wala na talagang laman. Eh. Kailangan ng mga ano ito, padulmar. Kailangan kumuha ka pa ng lisensya dito. Permit. Para mapadulmar nimo. Ang laking kahoyan na. Daming kahoyan. Hanggang taas yan eh. Kawawa naman yung ating ano, ating lupa. Laki na ng binawas. Ah, laki na ng binawas. Matimpag lang dyan. Matimpag hindi makakano.
Dapat hindi natin magkuhan.
Kaya nga eh. Kung inayos nila ano, kaya nariprapan nila ano.